Guys, magluto tayo ng steam na talakitok. Nilagyan kong kamatis. At saka ito, yung lagyan ko luya para ano.
Surrender da ining <laughs> tagtadanta.
Oo. Lagyan ko ng luya. Ayan, sibuyas. Tsaka yung sibuyas dahon. Ito.
Sibuyas dahon.
Mm. Ayan. Sibuyas dahon. Di ba? Tapos takpan.
Tapos yan kaya ngadto ari sono ano.
Oo. Ayan. Natin ang ating niluto kasi kumukulo. Wow, yan oh, malapit na. Ayan siya. Mm. Titing, ano natin, teka. Okay na yung lasa. Ah, eh, ano po lang natin kasi medyo ano pa siya, hilaw pa. Takpan muna natin. Ay, sarap po. <laughs> Sarap. Nagsabaw na. Oh, luto na. Luto na siya. Tikman natin. Hmm. Ano siya? Luto na. Kain na tayo, guys.
Wala mo Sabi ko mag-ibot na mabising na.
Mahanghang.
Boy, betok pa, bebe. Ano pa, dito eh.
Luya.
Ulit na natin. Oh, siya kamu siguro mo iyo.
Pwede na yun sabaw.
Wow. Siguro mo ito. Saan ba si Day?
Steam talakitok.
Hmm.
Pahingi nga ng sabaw, boy.
Ito sarap.
Nay!
Ano, Day? Oh, masarap to.
Kanino yung tuna na pamangkok?
Hmm, go.
Magbalik ka.
Boy, boy. Kami yung baso ba din, mo?
Sinabaw ko na lang.
Sinabaw.
Banday. Boy! Amang nagto ay pa. Init.
Mainit, mainit ang sabaw.
Ba. Kumukulo eh.
Gusto kong lugaw.
<laughs> Lugaw ka. Parang baliktad yata. May mahaba pa pala yung buhok mo.
Gato, gato mo eh.
Mamaya, mamaya putulin natin.
Gira.
Hindi, mahaba talaga. Yung sa harapan, no?
Way demanda.
Hmm. Luto naman yan.
Ang galing.
Sayang.
Ba't ka naglugaw?
Ganahan lang. Ganahan ako lang ng lugaw.
Anong isda, oh? Ako, wag muna maglugaw.
<laughs> Gutom.
Pagtanghali, kakain akong kanin.
Sabawan mo lang ng ganyan.
Mm. Kasi, <laughs> sabi ko, Dok, nanghihina ako. Kasi, puro lugaw kinain ko. Pwede ka naman kumain ng ano, wag ka lang magpakabusog. Yung ano lang, yung tama lang.
Hmm.
Tapos, huwag kang kumain ng mga mataba. Sabi ko, Dok, hindi nga ako kumakain ng mga baboy ngayon, mga karne. Sabi ko.
Baka, pwede.
Ayaw ko.
Matigas yun.
Tigas yun.
Ah, pag makuan da ka gayon.
Karne, huwag muna.
Pag maano na ako yung totally recovery na ako, pwede na yun, pero hindi.
Isda. Isda lang talaga. Sarap naman yung isda eh. Klase ba yung mga isda kinakain mo?
Kaya nga, isda.
Mahal pa nga sa baka yan.
Doon sa probinsya, talagang puro isda yan.
Nakapit bahay ko kuya, puro ang hanap buhay, mang ano ng isda, mga first class. Itong ganito.
Hmm? Bawang pala araw.
Maka boy. Okay oh. Boy. Lagyan mo ng kanin yan. Naglalaway na si Big Mac.
Bakit?
Ay, alas dose na pala eh.
Sarap.
Tabang, dami. Lagyan ko ano ano.
Ayaw ko na talaga kumain. <laughs> Eh,
Hmm, matigas yan.
pwede kong malambot. Yung kagaya dati dito. Mm. Pero pag ganyan katigas, ayaw ko. Ayan.
Ito, lagyan mo. Palagyan mo kay Boboy.
Boy, lagyan mo nga konti ng sabaw, boy, oh.
Papapamanaon mo dayon. Mag-chat ka dayon kanila, mamana para pag ulit.
Hindi, si, si ano, utusan ko mamana, si, ah, boy, ah.
Bin, asin bin, dondon.
Si Dondon.
Kain na kayo, boy.
Tuwa dayon, tuwa.
Boy. Yung ano dyan, kainin mo na. Yung gata, Dodong. Luto na pamangkin, ah, pamangkin ni Boboy yung punto kasama ni Boboy dito nun. Dodong. Hindi mo nakita yun, ano, kahapon.
Ano?
Si, si J I C Darren.
Yung kasama ni Dodong.
Si Trex?
Hindi.
Darren.
Ha?
Anak ni Iling.
Taga Bicol.
Ha?
May kasamang babae. Ah, Tisa.
Hmm.
Pulis din pala yun.
Hmm?
Siyota? Asawa?
Ayun, oo.
Oo, asawa.
Asawa niya?
Oo, asawa ko.
Hmm?
Bless sila kay Boboy kasi pamangkin ni Boboy sila eh. Kapatid ni Boboy nanay nila, Elaine. Yung taga Bicol.
Hmm. Yung sa Bicol.
Hmm. Kilala ko yung tatay nila, taga Tumilasawi. Farmers yun, eh, kasama ni Eddie. Ngayon pala, sila sila sawi, maliliit pa yung anak nila. Electrician yung lalaki. Hmm, asawa niya.
Technician?
Parang si Boboy, parang si Eddie.
Electrician doon sa Electrician nga doon sa Bicol.
Ang Bicol. Pinatapos mga, may anak ng teacher pala. May pulis. Ano?
Yung asawa ng kapatid mo?
Hmm.
Mm. Malaki sahod ng electrician doon.
Tumagal sa sawi yun eh. Tama ni Eddie.
Si Boboy ang bunso.
Hmm.
Ano yata? Mm-mm.
Kaya pinakagwapo sa kanila.
Ano kaya yan?
Boy!
Perfect attendance.
Ay ba? Five.
Hindi na daw tinatanggap tong ganitong ano eh.
Ano yun?
Ganitong receipt. Ay, ito ganitong magre-request kayo ng bago daw. Parang updated na cheque.
Gano'n ba? fifteen?
Opo.
Ang dami pa naman niya.
Ano yan eh?
Ito po, ah, uh, fill up pa niya daw to para mag-request.
Dami, ang dami niya na. Sayang.
Bakit?
Kaya kumain ka na muna.
Hindi na daw nila tinatanggap yung ganitong ano, cheque. Ah, check. Oh, cheque.
Bakit?
Bakit?
Parang may panibago ata sila eh.
Eh sabihin mo sa kanya, ang dami ni Papa niya.
Pinag-update.
Ibig sabihin, papalitan pwede ka mo.
Ah, papap papalitan niya lang daw yan.
Ha?
Papa-update niya lang daw yung, yung natitira.
Dali mo nga, dami namin kamo ni Papa nito.
Hindi, ipalit. Iyangin, o di kunin mo yun.
Bakit sa kabila, sa China Bank, wala na kasi laman yun eh. Winidraw yung bunso isang araw eh, forty yun eh. Dali, kaya mo na. Kumain ka na.
Okay.
Kumaklabing.
Eh, may tinolang manok ko.
Pinawisan ako.
Ito.
Sandali, sandali.
Pinawisan ako. Ay.
Dali mo na yun.
Dapat si Boboy ang iasawa yung mapaanak.
Yung kanina, yung withdrawal. Yeah.
Rari na kayo. Duang buok.
Kopyahin mo yung ginawa mo kanina.
Kamay ulit. <laughs>
Yung ito?
Hmm, kanina, doon. Tupi-tupi yun. Oo, oh, oh.
Ayoko na.
Kinain ko yung mga tira-tira.
Pawis na pawis talaga ako. Hindi ko na maklaro yung ano. Wala na tayong matakpag. Pawis lang salamin.
Ang isab ako harap.
Hanapay.
Arte naman yung mga Metro Bank.
Higop tayo sa baw para gatasan. <laughs>
Day lugar.
Siguro ko, agad tayo na.
Wa na lugar. Mas lalo akong pawisan nito.
Wa na sabon.
Hmm?
Wala na sabon, wala na.
Turo-turo din ka nakuwas.
Aw na roy gikan ako sa daya siyo na aron sa kilid katiya ugong kuya uno ikusi ka di nang ina.
Mm.
Kuya no ka. Kusi. Sino ka kusi? <laughs> Si Bridget.
Okay guys, ayan, pinapawisan ako. Talaga. Ay, tumutulo yung ano. Busog na rin ako. So, konti lang yung kanin kinain ko. Madali ako mabusog. Kaya payat-payat ko na. Siguro nasa sixty kilos na lang ako. Uh, seventy ako dati. Ngayon si mga sixty na. Wala na, laylay na si Iya. <laughs> Laylay na. Masyadong mapayat na. Pero mag-exercise na lang para no, tumigas. Okay guys.
Laylay na si Mader.
Thank you for watching. Laylay na si Mother. <laughs> Thank you for watching guys. Bye-bye. Okay.